So ayun, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So nandito tayo ngayon sa Jafurah Camp. So wala tayong pasok ngayon dahil long holiday na naman ngayon dito sa Saudi Arabia. Pero anong update sa atin last week? So last week, nagpunta tayo ng Al Hofuf City dahil nag-remit tayo. So napakainit doon. Ang haba ng pila sa bangko. So grabe, ang hirap maging OFW. <laughs> Lahat ang hirap pag dadaanan mo dito sa Middle East. Problema sa Pinas, problema dito, kakaharapin mo. So ayun, a days ago, lumuwas din tayo ng bayan. Ayan, dahil nawala ng signal yung SIM card natin. So malaking problema sa akin yun. Paano ka maglalagin sa bank, sa ibang mga transaction mo online kung walang signal yung SIM card mo dahil may OTP, may mga verification code. So ayun, another problema na natin. Pagod na naman. Lumuwas kami ng bayan, marami kami. Nag-try kami pumunta sa STC, kaya lang, ang open na ng STC 4 PM pa ng hapon dahil nga holiday, Friday. Ngayon, ang the best option na lang namin ginawa, bumili na lang kami ng bagong SIM card. Tapos pumila na kami sa bangko hanggat konti pa lang yung pila. In-update namin yung bago namin SIM card. Ayun, okay na. Sa sunod na sahod, pwede na kami magpadala online or convenience na para sa amin dahil nakakonect na yung bago namin SIM card dun sa account namin for verification and OTP. <laughs> Ang pagod. Kasi hindi na kami nakapunta ng STC dahil 4 PM lang. Eh, ang alis namin ng bayan is 6 PM. So palagay mo ba, pagpunta namin ng STC, ng 4 o'clock kami agad ang unang i-entertain? Siyempre hindi. So kulang yung oras. Kaya after holiday na lang siguro, try uli namin maka-visit sa STC pag medyo maluwag-luwag yung oras. So ayan, ikot-ikot lang muna tayo dito. Exercise muna tayo. Dahil patuloy yung pagtaba natin, no? Dahil nakakaranas pa rin tayo ng mataas na stress ngayon. Akala nyo madali mag-OFW, no? Akala nyo basta kumikita na ng regular dito sa abroad, okay na. Hindi ganon. Madalas dito, maraming problema, marami kang problema kakaharapin. Personal mong problema dito sa abroad, tapos problema sa Pilipinas. So, ang dami. Madali lang sabihin yung life is short, enjoy lang, be happy lang. <laughs> Madali lang sabihin yun, pero in reality, mahirap. Marami mong dapat i-consider bago mo magawa yung maging masaya.
Grabe, ang daming basura dito sa parkingan, no? Ayan, marami, oh. Tingnan nyo. Yung ibang lahi. Sila lang ang mahilig magkape, tapos iti-take out nila. Tapos nandito sila sa gitna, kwento-kwentuhan ng mga tropa-tropa nila. Ang dami, oh. Ano, mga basura, oh, nagkalat, oh. Tama ba yan? Dito rin, oh. Ayan, oh. Woo! Grabe. Wala rin disiplina. Tara, ikot pa tayo. So dito na lang tayo sa likod ng accommodation namin. Wala kang makikita mga basura, malinis. So nakakaisang oras na rin tayo maglakad-lakad. So sarap sa pakiramdam, nakakapag-exercise na rin tayo kahit lakad-lakad lang. So siya nga pala, ito yung bagong kampo namin, no? Ayan, no? Ayan, nasa likod ko. So bago lang to, wala pa tong 6 months, natapos agad. Kasi nung pagdating ko dito, ano pa to, alikabukan pa lang to eh. Mga alikabok pa lang to, buhangin. Pero ngayon, no, wala pa akong 6 months. Tama naman, tapos na. Nakaset up na lahat, oh. Galing, no? So lahat ng room dito, occupy na lahat. Yun. Kasi dati, doon sa kampo namin dito, sa kabila, yung dalawahan lang, naging tatluhan. So yung mga tatlo yung kwarto, lumipat dito. Tapos yung mga worker na sobrang dami sa loob ng kwarto, so lumipat na dito. So ayan, ang dami nito. Ang laki rin nito eh. So tama yun, ang dami nilang manpower. So shout out and be thankful tayo sa mga Korean company na patuloy na kumukuha ng mga manpower sa Pilipinas para sa kanilang mga construction project dito sa Middle East at sa ibang part ng Africa. So ayun, be thankful tayo bilang Pilipino and be proud dahil sa galing natin, maraming kumukuha sa atin, sa ating skill, sa ating talino, sa ating galing para magtrabaho sa ibang bansa. So ayun lang, shout out and be thankful tayo sa mga Korean company. And be thankful din tayo sa mga bansa kung saan tayo nabigyan ng visa tulad nito, Middle East, Saudi Arabia, kung saan bansa ka man mapunta ngayon, be thankful din dahil nabigyan ka ng visa para mag-work sa bansa nila. Punta tayo dun sa ano, dun sa may gilid dun. Sa may gilid dun, sa may likod ng building ng cabin na yan. Sa may likod ng cabin na yan, punta tayo. Tingnan natin yung disyerto. Para makita nyo na napapalibutan kami ng disyerto dito. Tanging paglubog lang ng araw, sa pagsikat ng araw sa umaga yung una namin nasasaksihan. So tara, ipunta tayo doon. Oh, napapalibutan kami ng disyerto. Ayan, oh. Ayan. O, diba? Ayan yung kampo namin dito sa Jafurah. Palibot kami ng disyerto. So pagsikat lang ng araw sa umaga, saka paglubog ng araw yung masasaksihan mo dito.
Okay lang, para ka rin nakakulong dito eh. Dito sa Saudi, sa Middle East, pag sa construction ka nagtatrabaho, tapos dito ka na-assign sa gitna ng disyerto, umasa ka, paglubog lang ng araw, pagsikat na makikita mo. Tapos isang beses lang ay lumuluwas ang bayan para lang mag-remit. So ganun ang buhay, OFW, para ka rin nakakulong. Tapos yun, nandito ka na nga sa ganitong lugar, tapos sasabayan ka pa ng maraming problema. So saan ka pa? May stress ka talaga. Kaya dapat, reminder ko lang sa mga mag-OFW, mahirap, pero dapat matibay talaga yung loob mo. Kaya mo yung harapin yung mga posibleng maging problema mo dito. Kasi pag mahina ka, talo ka. Kaya dapat lakasan mo yung loob mo. So dapat be strong lang talaga. Tibay ng loob. Sa ako nyo kakalimutan. Mag-pray kayo kay Lord. Balik na lang muna tayo sa kwarto dahil medyo tumataas na yung sikat ng araw, masakit na sa balat. Tapos wala pa akong dalang shade pala. So, ayun, ito yung bagong kampo namin. Umikot lang ako dito. Tignan mo, ang ganda. Walang mga basura. Doon sa gitna, doon sa mayamin, ang daming basura, di ba? Grabe, ibang mga lahi. Wala rin disiplina. O akala nyo, Pilipino lang walang disiplina, ha? Pati ibang lahi, worldwide yan. Pero, huwag na natin gawin yun, huwag na natin gayahin. Mahalaga talaga sa atin. Dapat may disiplina tayo sa lahat ng bagay. May control. Kasi kung hindi natin gagawin tulad nito, mga ibang lahi, kalat ng mga basura. So, ayun. Balik na muna tayo sa kwarto. Magpahinga lang tayo sandali. Hindi ko alam kung maglalaba ako ngayon. Tingnan ko kung marami na ako marumi. So, mag-almusal lang muna tayo. Hindi na ako nagpunta ng mess hall. Close na rin yun. So, may binili naman tayo kagabi na hamburger. So, yun lang yung breakfast natin ngayon. So, hanggang dito na lang muli. Thank you for watching. Sa lahat ng OFW nandito sa Middle East, lalo na dito sa Saudi, ingat lang tayo. God bless sa'yo at sa inyong pamilya. So, thank you for watching.